Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang kulto at ang leader nito sa maliit na munisipyo ng Socorro sa Surigao del Norte. Naging malaking isyu ito dahil sa mga batang lubos na naapektuhan sa mga iligal na gawain ng grupo. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell dahil malaking tulong po ito sa paglago ng aking channel at maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Ang munisipyo ng Socorro ay isang magandang lugar kung saan matatagpuan ang sikat na Sohoton Cove at Lagoon. Ito ay katabi lamang ng dinadayong isla ng Siargao. Noong nineteen seventy-four, binuo ng mag-asawang Albino at Rosalina Taruc ang grupong Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I, kung saan ang pangunahing layunin ay ang pagtutulungan at pagsulong ng bayanihan. At noong December twenty, nineteen eighty, formal na nirehistro ang organisasyon sa Securities and Exchange Commission at si Albino ang tumayong presidente ng grupo. Noong namatay siya, pumalit ang kanyang asawa na si Rosalina Taruc. Noong June two thousand four, nagkaroon ng kasunduan ang S B S I at ang Department of Environment and Natural Resources para sa pagpapaunlad ng lupa sa Sitio Kapihan. Sa kasunduang ito, gagamitin ang three hundred fifty-three hectares na lupain ng gobyerno bilang isang agricultural farm sa loob ng twenty-five years. Dito ay bumuo ng maliit na komunidad ang mga miyembro ng grupo at nagsimulang mamuhay doon bandang taong twenty seventeen. Noong twenty nineteen, maraming tao ang lumipat sa Sitio Kapihan dahil sa lindol na naranasan ng probinsya noong panahon na iyon. Dito na nagsimulang manghikayat ang grupo na sumanib sa kanila. Ginamit ng mga miyembro ng S B S I ang lindol upang mapilitang tumira sa Sitio Kapihan ang mga tao dahil sabi nila ang bundok na iyon ang bagong langit at ang hindi sumali sa kanila ay mapupunta sa impyerno. Marami ang natakot dahil dagdag sa lindol at mga aftershocks na nararamdaman ay ang mga salitang langit at impyerno na binanggit ng liderato ng S B S I. Alam natin na ang mga Pilipino ay madaling mapaniwala basta tungkol sa Diyos ang pag-uusapan. Ito na rin ang panahon na nagsimulang makilala si Senyor Agila. Ang batang si Senyor Agila daw ay ang reincarnation ni Santo Niño. Nang mamatay si Rosalina Taruc noong June twenty-seven, twenty twenty-one, si Senyor Agila ang pumalit sa kanya bilang presidente ng S B S I. Ngunit sino nga ba si Senyor Agila? Ang totoong pangalan ni Senyor Agila ay J. Renz Quilario. Siya ay ipinanganak noong November ten, two thousand sa Socorro, Surigao del Norte. Ang kanyang mga magulang ay sina Romel Quilario, isang magsasaka, at Genji Quilario. Siya ay nag-iisang anak at kilalang palakaibigan at masayahin.
Aktibo siya sa paaralan at mahilig kumanta at sumayaw. Marami siyang kaibigan at sinasabi nilang palabiro ito. Kasabay nito, napapanatili niyang mataas ang kanyang mga grado. Ngunit naputol ang kanyang pag-aaral noong sumanib ang kanyang pamilya sa S B S I at tumira na sa Sitio Kapihan. Dahil dito, hanggang second year high school lamang ang natapos ni Jey Rence. Nang magbinata ito, tinuruan siya ni Rosalina Taruc tungkol sa mga gawain sa organisasyon. Si Mamerto Galanida naman ang nagturo sa kanya kung paano magsalita sa harap ng publiko. Si Mamerto Galanida ay dating mayor ng Socorro at ngayon siya ang vice-presidente ng S B S I. Sinuportahan din si Jey Rence ng dating guro na si Raldine Taruc Florano, apo ni Rosalina. Dito nagsimulang nagkalat ang paniniwalang si Jey Rence ang reincarnation ni Santo Niño. Siya daw ang bagong Mesaya. Noong panahong ding ito ay biglang lumindol at nahikayat niya ang maraming tao na sumanib sa kanilang grupo at tumira na rin sa Sitio Kapihan. Ginamit niya ang takot ng mga tao at paniniwala sa Diyos upang malinlang ang mga taga-Socorro. Dito maraming pulis, guro at empleyado ng gobyerno ang nag-resign sa kani-kanilang mga trabaho para tumira sa bundok ng Sitio Kapihan. Dahil sabi ng mga taga-S B S I, hindi tinatanggap sa langit ang mga nagtatrabaho sa gobyerno. Halos naubos din ang residente ng munisipyo ng Socorro dahil pinili na nilang manirahan sa compound ng S B S I para daw siguradong sa langit sila mapupunta. Malaki ang naging epekto nito sa mga paaralan dahil halos nawala din ang mga mag-aaral doon. Noong December twenty nineteen ay inendorso daw ni Rosalina si Jey Rence bilang kapalit niya. Ngunit dahil sa bata pa ito ay hindi tinanggap ni Jey Rence ang alok na maging presidente ng S B S I. Pero unti-unting nagbago ang kalakaran ng samahan na mula sa dating ordinaryong organisasyon ay naging kulto na ito kung saan ang kanilang paniniwala ay nabaling kay Jey Rence bilang reincarnation ng Batang Jesus. Pero nang namatay si Rosalina noong June twenty-seven, twenty twenty-one, si Jey Rence ay formal na nahirang bilang presidente ng organisasyon. Maliban sa pagiging leader ay kilala din si Jey Rence bilang kompositor ng musika. Dito lumabas ang pangalang Senyor Agila dahil ito ang screen name na ginamit niya bilang musikero. Miyembro siya ng Filipino Society of Composers, Authors and Publishers o FILSCAP. Marunong din si Jey Rence magpatugtog ng gitara at drums. Siya din ang leader ng Omega de Salonera, isang performing arts group na sumasali sa iba't ibang timpalak ng sayawan. Sa katunayan, nanalo sila sa street dancing competition ng Sinulog Festival sa Cebu. Dito nakuha nila ang grand prize at naging second place sa Best in Costume at Best in Musicality.
Nakapag-uwi sila ng higit two million pesos na prize money. Nanalo din sila sa isang patimpalak sa South Korea. Meron ding estasyon ng radyo ang grupo na tinatawag na A L T F M one oh five point five. Dito nila pinapatugtog ang mga kantang sinulat at binuo ni Jey Rence. Ngunit noong July twenty twenty-three, walong kabataan ang nakatakas mula sa grupo at humingi ng tulong sa mayor ng Socorro na si Mayor Riza Timcang. Bumuo si Mayor Riza ng task force para magsiyasat tungkol sa S B S I, pero agad na naghain sa korte ang grupo at magulang ng mga bata ng writ of habeas corpus para mabawi ang mga bata. Kaya't lumapit na kay Senator Risa Hontiveros ang lokal na pamahalaan para mapigilan ang pang-aabusong ginagawa dito. Ayon sa mga tumakas na bata at mga dating miyembro ng S B S I, maraming iligal na gawain ang pinapairal sa loob ng sitio Kapihan. Una ay ang sapilitang pagpapakasal sa mga batang lalaki at babae. At kapag sila ay kasal na, pinapahintulutan daw ng leader na halayin ng lalaki ang mga batang babae dahil kasal na nga raw sila. Kabilang na rito ang kwento ng isang alias Jane na fifteen years old na di umano'y sapilitan siyang ikinasal sa isang labing-walo anyos na lalaking di naman niya kilala. Dagdag ni Jane, hindi raw nila matanggihan si Senyor Agila dahil itinuturing daw siyang Panginoon ng kanilang grupo.
After sa kasal, kailangan sila magsiping. At sinabi daw ni Jerens na pwede authorized ka ng ah, kunin or yung ano mo, yung ah, wife mo kasi kasal naman kayo.
Pumayag yung parents mo na ikasal ka.
Oo, kasi yun daw ang ah, laws to be able to go to heaven, Your Honor.
Ayon naman sa testigong si Lovely, tumanggi ang kanyang dose anyos na kapatid na babae na makipagsiping sa lalaking pinili ni Senyor Agila, kaya't ikinulong siya at patatawarin lamang kung sisiping siya sa asawa.
Kapatid ko po is minor po. twelve years old po siya.
Running thirteen po yung ikinasal siya ni Senyor Agila. Ako mo mismo witness. Pumunta po yung sasakyan ni Senyor. Sabi niya, patatawarin ko kayo kapag mula sa gate, luluhod kayo papunta sa bahay ko. Tapos magpa-promise kayo na magpapagalaw na kayo sa asawa niyo.
May pangyayari pa nga na bumaba lang ang misis sa baryo at nawala ng isang buwan ay pilit na ipinakasal ang mister sa ibang babae.
Pinilit siya na mag-asawa ng merong asawa. seventeen years kami nagsama, meron kaming anak tatlo. Kasi ma'am, ang sakit. Hindi ko, Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko noon.
Ipinagbabawal din ang mga miyembro na humawak ng pera. Hindi din sila maaaring bumaba sa bayan ng Socorro nang walang pahintulot ng leader nila. Wala ding maaaring pumasok sa sitio Kapihan na hindi miyembro ng S B S I. Marami din daw ang mga sanggol na namatay dahil pinagbawalan silang pumunta sa ospital. Bawal din mag-aral ang mga bata. Nadiskubring mahigit na eight hundred na estudyante na miyembro ng Socorro Bayanihan Services ang tumigil sa kanilang pag-aaral. Mapapansin din na pare-pareho ang gupit ng mga buhok ng mga babae at lalaki. Ang mga kababaihan na kahit nasa edad na fifteen years old pa lamang ay inaabuso daw at sapilitang ipinapakasal sa mga lalaki. Ang mga kabataang lalaki naman ay sapilitan ding pinapaensayo para maging sundalo. Nangyayari din ang pagkulong at pagpapadel sa mga miyembro nilang lumalabag sa loob ng isang foxhole, pati na rin ang di umano'y pagpapalangoy sa mga violators sa isang aroma beach o yung isang lugar na punong-puno ng dumi ng tao. Ngunit hindi lang ito ang paratang sa grupo. Ayon sa mga saksi, si Senyor Agila daw ay nakikipagtalik sa iba't ibang babae na kanyang magustuhan. Hindi daw makatanggi ang mga nasabing babae dahil nga Diyos ang turing nila dito at swerte pa raw sila na silang napili dahil siguradong sa langit ang kanilang punta. May bali-balita din na nilason daw niya ang dating presidente na si Rosalina at ang anak nito para mapadali ang pagkuha sa liderato ng S B S I. Ngunit pinabulaanan nito ng mga apo ni Rosalina. Sinabi nilang parehong may sakit sa puso ang kanilang lola at ina. Pareho silang may enlargement of the heart at nasa genetics na nila ito kaya't lagi silang nagpapacheck up sa cardiologist kahit dati pa.
Gusto daw niyang papalit sa kanya ay si Jey Rence Quilario. Kaya yung sinabi, sir, nga mayroong, sabi daw nila may foul play, mayroon daw lason para mapunta daw yun ni Kamay Mirto at saka yung si Jey Rence, yung presidency at saka vice president. Hindi yan totoo, sir. In my personal views.
Yung sa case po, sa tanong niyo po regarding po sa death po ng mama ko, um, it is not a, ano, it is a public knowledge po that my parents both has heart ailments po, Your Honor. Nung yung lola ko po, um, meron siyang enlargement of the heart as well as my mother. Nasa genetics po namin iyon. That's why we have um, conducted mostly mga three times a year po kami nagpapa-check up sa cardiologist. So before po, nung namatay sila, yung lola ko, there was a, meron po siyang problema. It's a personal family matter and I don't want to expose po kasi may mga madadamay. But personally, we believe, me and my brother, that it was based on, the, the death is basically because of the heart ailment of my parent and my grandparent.
At dahil nga nasa bundok ang Sitio Kapihan ay hindi nakikita ng pamahalaan kung ano ang nangyayari sa loob ng komunidad, kung saan libo-libong katao ang nakatira. Pero saan kaya kumukuha ng pondo ang grupo? May nakapagsabing ang mga miyembrong senior citizens ay persahang nagdo-donate ng twenty pesos hanggang one thousand pesos buwan-buwan. Pati na rin ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program or four P's na tinatanggap ng mga nangangailangan ay persahan din kinukuha ng S B S I upang magkaroon ng pondo. Noong panahong pandemya at noong hinampas ang Surigao ng Bagyong Odette, naglabas ang gobyerno ng social assistance para sa mga residente. Kinolekta ng organisasyon ang forty to sixty percent na natanggap ng bawat kasapi ng grupo. Pero meron ding nakalap na impormasyon na ang totoo at mas malaking source of funding ng kulto ay ang droga. Noong September eighteen, matapos ang talumpati ni Senator Hontiveros sa harap ng Senado tungkol sa iligal na gawain ng S B S I, ay nagsalita ang vice-presidente nito na si Mamerto Galanida sa press na handa silang makipagtulungan sa anumang investigasyon ng mga otoridad. Inamin niya ang pagpapakasal na nangyayari sa loob ng grupo, ngunit itinanggi na pinilit silang gawin ito.
Uh, lalo, especially the millennials, no? Uh, na-expose sa social media. So sometimes they were caught by their parents uh, in a sexual act. So ganyan ang nangyari. Kaya nga there are few uh, who, who really uh, were married er- earlier, but never uh, na pinupwersa sila.
Itinanggi pa niya ang iba pang mga akusasyon at sinabing hindi sila isang kulto. Iniugnay niya ang pagpapakalat ng kasinungalingan sa dating miyembro na si Edelito Sangco.
Yun nga ang story na gawa-gawa ni ni Edelito Sangco. Siya, siya ang nag-provide ng information para siraan ang uh, kasi dati siyang membro pero tumilag siya in nineteen ninety-two, nineteen ninety-one, kaya nga at saka rival kami politically.
Ipinakita din ng mga miyembro ang kanilang suporta kay Senyor Agila. Noong September twenty-eight, humarap sa pagdinig ng Senado si Jey Rence alias Senyor Agila. Sa pagharap nito, isa-isa niyang pinabulaanan ang mga alegasyong ibinabato sa kanyang grupo at iginiit na hindi sila isang kulto. Higit walong oras ang isinagawang pagdinig sa Senado. Bago suspindihin ang pagdinig, binigyan ni Senator Ronald De La Rosa ng huling pagkakataon si Jey Rence para depensahan ang sarili sa iba't ibang seryosong alegasyon.
Ngunit ang tanging sinabi nito ay hindi niya hiningi o ginusto na hawakan ang posisyon sa grupo. Hindi rin niya direktang nasagot ang tanong ni Senator De La Rosa kung bakit siya ang napiling gayong siya ay bata pa lamang.
Sakit po isipin na parang husgahan na po ako ng lahat. Hindi ko po magagawa yan. Bata pa po ako. Hindi nga po ako nakapagtapos ng pag-aaral.
Pinasite in contempt ng Senado ang apat na mga lider ng Socorro Bayanihan Services dahil naniniwala silang nagsisinungaling ang mga ito tungkol sa nangyayaring sapilitang pagpapakasal sa mga bata. Kabilang sa mga nadetena sa pasilidad ng Senado pagkatapos ng pagdinig ay sina Jey Rence Quilario, Mamerto Galanida, Janet Ahok at Karen Sanico. Noong September twenty-nine, sinuspindi na ng D E N R ang kasunduan na pagpapagamit ng lupa ng gobyerno sa S B S I dahil sa paglabag at hindi pagsunod sa ilang mga probisyon sa ilalim ng kasunduan. Ibig sabihin nito, kailangan ng umalis ng grupo sa Sitio Kapihan. Dahil dito, may mga itinalaga ng mga pulis doon mismo sa Sitio Kapihan para mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lugar. Nagsagawa ng ocular inspection si Senator De La Rosa sa Sitio Kapihan noong October fourteen, twenty twenty-three. Ang senador ay kumbinsido na ang S B S I ay isang kulto dahil naobserbahan niya ang maladyos na paggalang ng mga miyembro kay Senyor Agila. Naniniwala siya na ang mga miyembro ay nagbigay ng mga inensayong sagot sa kanilang pagsisiyasat. Gayunpaman, inamin niya na wala silang nakitang katibayan ng pagkakaroon ng isang private army o laboratorio ng droga. Inutusan din ni Senator De La Rosa ang N B I na tingnan ang isang mass grave ng S B S I matapos malaman na karamihan sa mga inilibing ay mga bata. Hindi natuloy ang planong magsagawa ng ikalawang pagdinig sa Sitio Kapihan. Idinaos pa rin ang pagdinig sa Senado noong November seven, twenty twenty-three. Kabilang sa mga paksang tinalakay ay ang pagpapahirap sa isang senior citizen na dating miyembro ng Soldiers of God Militia dahil inakusahan siyang kinulam niya si Mamerto Galanida, ang Vice President ng S B S I.
Dati, close kayo ni Mamerto, pero pinagbintangan ka niya na may black magic at kinulam siya, tama ba?
Pagtukar ato, di ko na nga, di pasumilan ko kuno gidautan. Mutong gidakop ko. Ingko, alas kwatro y medya man dito sa Kabuntagon. O alas singko na ba to ko malipog ko relo. Kabati man ko mga tao nga murag Marag mag kuan ba sulti ra baghinay unsa ako sa panidaan daghan sila. Katuhong ano kuan ila kong gigapos nga na samtang gibugkot ko gibanjak kani hundi ni kini. Kana man ko nahong kamot ma'am kini og kiri. Sa epekto na ma'am sa akong sakit itong binanjakan. Unsa gitumban pa ni ang gibugkot samtang gibugkot ko diay na.
So nadapa ka.
Oo. Lulo, grabe lapok ni hong dinhi ma'am. Kay uwan man to.
Pinag-usapan din sa Senado ang sinabi ng isang teenager na babae na tumistigo sa ilalim ng alias na Chloe. Ikinulong siya sa isang silid ng S B S I official na si Janet Ahok kasama ang isang twenty-one years old na lalaki na gumahasa sa kanya noong siya ay thirteen years old pa lamang.
Ako tuod si Chloe, fifteen years old, ug usa ko ka member sa Bayanihan Services Incorporated, karon gitawag ng Omega de Salonera. Ninaog ko atong June twenty twenty-two tungod kay usa ko sa minor nga gipugos og minyo ni Senior Agila nga among gituohan og Ginoo. Sa akong pagkabata, thirteen years old, giparisan kog twenty-one years old nga wala sa akong kabubut-on. Pagkaminyo nako, ning handyo ko sa akong ginikanan nga ipabuwag ko kay dili ko ganahan pa maminyo kay gusto ko moeskwela. Pero iingog akong nanay nga kani ang kinahanglan gud ta mosunod kay mamay sugo sa atong Ginoo.
Tinalakay din ang hindi naitalang pagkamatay ng mga sanggol sa Sitio Kapihan.
If our, our informants are to be believed, higit two hundred ang namamatay na mga bata from the ages of newborn to four years old. If this is true, why so many dead babies? Why are we allowing children to die?
Based on the information we got, considering that uh, the mothers or prospective mothers were restricted from consulting uh, medical uh, intervention.
Ang mga kasong contempt na isinampa laban sa mga miyembro ng S B S I na inilatag noong nakaraang September twenty twenty-three ay inalis upang maihain ang warrant of arrest laban sa kanila. Makaraang maihain ang warrant of arrest sa loob ng Senado ay dinala sa kustodiya ng N B I ang apat na leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa pangunguna ni Jey Rence Quilario. Bukod kay Jey Rence, inaresto rin ang tatlo pang matataas na leader ng S B S I na sina Mamerto Galanida, Janet Ahok at Karen Sanico. May siyam pang membro ang hinainan din ng warrant of arrest. Ang mga akusado ay sinampahan ng siyam na kaso ng qualified trafficking in person, walong bilang ng child abuse at apat na bilang ng paglabag sa batas kaugnay sa child marriage.
Sa ngayon, dahil nasa Surigao del Norte ang kaso, ay may petisyon na ring inihain sa Korte Suprema na ilipat sa Manila ang paglilitis sa kaso. Ayon sa prosekusyon, ito ay dahil nangangamba ang mga testigo sa kanilang buhay at kaligtasan. Sinabi din ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na dapat malitis ang mga kaso sa Metro Manila o sa ibang lugar kung saan hindi maiimpluwensyahan ang proseso. Ito na ang huling balita tungkol sa kaso ng grupong S B S I. Abangan na lang natin ang takbo ng paglilitis na maaaring magsimula sa susunod na taon. Sana ay makamit ang hustisya kung totoo nga ang mga paratang na ibinabato sa grupo nila Jey Rence. Isa na namang kwento ang inyong natunghayan at sana ay may natutunan kayo dito. Huwag magatubiling ibahagi ang inyong saloobin tungkol sa mga grupong may maganda sanang hangarin ngunit ginamit ng iilang tao ang organisasyon para sa kanilang pansariling interes. At para naman sa walang humpay na pagsuporta sa aking channel, shoutout po Miss Jennifer Davis from New York, Miss Remy Patawaran from Canada, Miss Margie Banosong from Cyprus, Miss Rosa Aloro, Miss Double T and Robbie from Singapore, Mister Antonio Palumbarit Junior from Jeddah, Saudi Arabia, Miss Alexandra, and Miss Marian Ortiz and family from Lipa, Batangas. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.